Ano to? Naku, huwag ka masasabi diyan. Grabe ang lakas. Ah! Ano kaya to? Ay, pagod ako. Huh. Yan, dito tayo sa Tamagawa Ohashi guys. Start muna natin yung Snake-On ninety S. High tide ngayon guys, pinakataas ng high tide. Kaya malakas yung current ngayon ng konti. So Snake-On yung una natin ginamit muna. Dito naman tayo sa Susan. Itong ating gamit, Blowing. Yan, Bakuri Spin naman ang gagamitin natin guys. Nawala na yung mata. Dito naman tayo guys, integrated worm. Feeling ko meron doon eh. Dito tayo sa ating rolling bait seventy-seven. Balik tayo dito guys, Bakuri Spin kasi ito yung may reaction kanina. Pero dito muna tayo sa mababaw. Tingin ko kasi meron dito. Ito naman natin gagamitin guys, Rasamin. Dito naman tayo guys, Gabuts. Dito lang tayo sa malapit, sa mababaw. Ito naman ang gagamitin natin guys, Sweet Seater. Magano tayo? Mag-drift. Pauwi na, highest pauwi na tayo guys. Kaya ito yung gagamitin natin na Raji. Mag-ingat lang tayo dito kasi baka masabi tayo. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Idaan ko saan. Ano kaya to? Ito na. Hindi ko alam kung saan ilaland.
Ay, ay. Ah, wag, wag, wag. Para mapuputol. Ah. Ah, lakas guys. Ay, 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 ay. Ah. Grabe ang lakas. Ah. Ano kaya to? Naku, huwag ka masasabit dyan. Ay, pagod ako. Huh. Huwag ka masasabit. Ha. Ito na guys. Nasa atin na, huwag masasabit. Ito. Yan. Yes. Nako, pagi. Ano to? Ano to? Karpa. <laughs> Ay, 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 ay. Ah, siya. Huh. Nice na, Raji. <laughs> Ay, siya. Karpa. Ang laki. Huh. Napagod ako kahila. Ay, siya. Ingat. Guys. Ah, seventy. Ito ating huling karpa, guys. Yan siya.
Ang laking karpa. Bye-bye na. Arigato. Buntis pa naman siya. Huh. Okay. Bye-bye. Huh. Wow. Ang laki.